Inaasahan ang dalawampung porsyentong pagbaba sa presyo ng bigas sa Setyembre dahil sa pagtaas umano ng produksyon at bawas sa taripa. Para sa detalye, makakasama natin live si Denise Abante. Denise.
Ace, mula sa forty-nine pesos to sixty-six pesos na per kilo ng bigas, maaari daw na bumaba ito mula sa forty-five to sixty-two pesos sakaling maipatupad ang pagbawas sa taripa. Nasa apat na piso hanggang limang piso kada kilo ang inaasahang pagbaba sa presyo ng per kilo ng bigas sa Setyembre ayon kay Finance Secretary Ralph Recto sa ginanap na Philippine Economic Briefing sa Pasay nitong Martes. Sa pahayag nito, sinabing inaasahan ang pagbaba sa presyo ng bigas dahil na rin umano sa pagtaas ng produksyon at ang pagbaba ng taripa sa produkto. Posible umano ang pagbaba sa presyo sa pagitan ng mga buwan ng Hulyo at Setyembre. Pero ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, wala raw kasiguruhan ang pagbaba sa presyo ng bigas.
Walang assurance na bababa eh. Kasi depende on world market eh, diba? Yung world market price ng bigas.
Mm.
So, wala rin assurance na uh, bababa yung presyo kasi kung tinaas ng uh, other countries yung presyo ng uh, bigas, tataas din yung presyo ng ano, bigas imported.
Matatandaang inaprobahan ng Rice Tariffication Law noong March five, twenty nineteen kung saan pinapayagan ang unlimited na pag-import ng bigas ng mga private traders. Basta mayroon silang phytosanitary permit mula sa Bureau of Plant Industry at makabayad ng tatlumpu't limang porsyentong taripa sa mga shipment mula sa kalapit na bansa sa Timog Silangang Asya. Tingin ng SINAG.
I, I think ang mas maganda is that yung tariff ibigay pa rin sa collected, mabigay pa rin sa ating mga magsasaka.
Mm-mm.
Tapos uh, yung pagbili ng palay, yun ang tutukan na huwag uh, masyadong sobrang taas. At least may kita yung farmers and uh, di malulugi yung farmers. Yung consumer naman eh, may forty-eight to fifty pesos sa presyo.
Ace, kung ang mga rice retailers daw ang tatanungin, magiging malaking kaginhawaan daw ito para sa kanila at sa mga consumer kung matutuloy. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.